Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Welcome to my channel, mga besi. For today's video, lalabas kami kay Kadora, mga besi. Ayan, hinihintay ko lang si Junakis na magsara ng pintuan, mga besi. Ayan, ito yun naman yung outfit today, mga besi, kasi mainit ang panahon. Ayan yung weather station today. Ayan, mga besi, mamaya na lang pag naglalakad kami. Ayan si Kadora nag-overall ng short pants. Ayan, mga besi, naglalakad na kami. Ayan si Kadora sa likod ko. Mainit na, 8:29 pa lang, mga besi. Ayan, mainit na. Ayan o, meron ng tricycle. Nakita tayo. Ayan, mga besi love. Bibili ako ng paninda ko. Ayan. Shout out sa mga subscriber ko. Shout out sa mga friends ko, mga besi. Ayan. Mainit o, naka-sleeveless ako, mga besi. Ayan, mga besi, nandito kami na sa may highway.
Naka-short, ha?
Ayan. Talavera muna. Talavera.
Namimili ka? Oo. Pwede muna ako makasakay.
Kunti lang naman ang
Ano?
Chichirya lang. Ayan, mga besi, kami nakasakay na kami dalawa. O, diba? Ito yung outfit namin today, mga besi.
Ayan, nakasakay
Hello guys, nandito na ako sa may grocery. Si Kadora nagpunta dun sa may taas, mga besi love. Ayan. Ayan, mga besi, bili tayo ng mga grocery. Kasi konti na lang yung aking bili tayo ng motor. Ayan. Yung chichirya, mga besi love.
Bilisan lang natin <laughs> kasi naghihintay si Kadora sa may taas, mga besi. Kumusta? Kumusta, mga besi love? Ayan. Bili tayo ng eto. Para hindi masayang yung pamasahe ko, mga besi. Marami pa akong tinda, mga besi. Yung kailangan lang ang bibilhin ko. Ayan. Bili tayo ng debote, mga besi. Kasi wala pa yung nag-deliver sa akin. Monday pa kasi magde-deliver sa bahay. Kaya bili lang tayo ng fish. Ayan. Then, bili tayo ng mga chichirya, mga besi love. Ayan, dito tayo sa may chichirya. Ayan, mga besi love, kuha tayo ng plastic. Maliit. Hello, mga besi loves, nandito na tayo sa may chichiryahan kasi wala akong tindang chichirya, mga besi loves. Ayan. Malaki ba itong ano, plastic?
Doon sa guard?
Yes, the best.
Ayan, kuha tayo ng ano ba yun?
Pogi!
Ito nga. Oishi. Kunin natin yung lumulobo, mga besi loves, kasi meron yung hindi, ano.
Cracklings. Wala naman yung paborito ni Junakis na ano, pizzeria. Nasa SM lang pala yun, mga besi. Ayan. Mabili tayo ng isang ganito. Chocomoto. Ayan, dito tayo sa may Chippy, mga besi loves. Chippy. Yung Piattos. Genova. Ayan, mga besi loves, punta tayo sa may sugar. Sugar, mga besi. Yung maliit lang na quart ang dinala ko kasi konti lang yung bilhin ko, mga besi, kasi bumili na ako ng Linggo. Ayan, bili tayo dito sa may sugar. Ano, puti. Iniwan ko yung ano ko dito. Then, bili tayo ng pansit canton. Doon muna tayo sa may Nestea. Bili tayo ng ganito. Kala ko bibili <laughs> kasi wait lang. Then, ano, pork. Pork, mga besi loves. Ayan. Then, Nestea, mga besi. Ayan. Pa tayo sa may Dutch Mill pala, mga besi. Si Junakis lang ang nakakaubos ng Dutch Mill.
Ilan? Anong ano?
Ay, sorry.
Chicken ham.
Ay, nandito tayo sa may Pansit Canton. Pansit Canton, everyday na may bumibili sa akin ng Pansit Canton. Ayan. Dito tayo dito kukuha. Kasi bago dito. Mga Bessie Loves. Yan dito sa may original. Diba mga Bessie? Tsaka noodles. Noodles. Dito tayo sa may, ay, dito na tayo sa may kwan, mga Bessie, mga sabon. Sabon, sabon. Bili tayo ng isang Palmolive. Iwan ko na lang dyan. Bili tayo ng isang. Tsaka, ano, itong Sunrox. Ayan, traffic dito sa may sabon, mga Bessie. Ayan mga Bessie Loves, magka-counter na tayo. Dito na lang kasi tapos na ito mga Bessie. Ayan, mamaya na lang pag matapos na akong mag-counter mga Bessie. Ayan, ang lakas ng hangin mga Bessie Loves. Ay, mga Bessie, magka-counter na tayo. Mamaya na lang. Ayan guys, yung pinamili ko para hindi masayang yung pamasahe kasi may pinuntahan lang ako dito. Kaya dumaan na lang ako dito sa may Talavera mga Bessie Loves. Ayan. Ito yung magandang counter cashier mga Bessie. Ayan, mamaya na lang mga Bessie Loves. Ayan mga Bessie Loves, kinuha ko yung ID ko. Sayang naman yung coins ko. Kaya takbo <laughs> tayo mga Bessie. Ayan. Kasi hindi ko alam, pwede palang kunin kahit wala na yung resibo mga Bessie. Ayan mga Bessie Loves, nakuha ko na. Then balik tayo dito. Ayan mga Bessie Loves, tapos na akong nag-grocery mga Bessie. Pupunta na tayo sa may counter. Ayan, wala pa naman yung delivery boy mga Bessie. Ayan, naghihintay na si Kadora sa taas mga Bessie. Hindi ko naman mabuhat kasi marami naman mga Bessie Loves. Ayan.
Mamaya na lang mga besi, pag nandun na kami sa may libot-libot muna kami mga besi loves pagkatapos nito. Iwan ko muna sa baggage counter ang ating dala mga besi. Ayan, konti pa lang yung tao kasi maaga kaming umalis kay Kadora. Ayan mga besi loves, kaya nagpalit ng umbrella ng delivery boy. Ayan mga besi, pupunta na tayo sa may baggage counter. Hello, good morning. Ito na naman si Bessie Vlog. At sana hindi kayo nagsasawa sa aking video mga besi. Ayan, walang music. Kaya nagsalita na.
So imagine na lang, imagine na kung sakali magtatayo ka ng negosyo, kung maliit yung negosyo na itinayo mo, so siyempre, maliit din siyempre ang magiging return of investment niyan.
Ayan mga besi, mag-iwan tayo ng karga natin mga besi. Ayan. Hintay natin pagbago. Ito nga dun.
Kasi, halimbawa, sabihin na natin na magbigay tayo ng analogy or example, kung sari-sari store ang
Ayan, iwan ko muna bago. Tignan na natin si Kadora doon mga besi. Baka naiinip na siya. Ayan, nandun sa may taas mga besi loves. Ayan. Dito tayo kasi dito yung pinuntahan niya mga besi. Ayan mga besi loves, akyat tayo dito. Nandito siya mga besi loves. Dito yung taas ng Talavera. Meron ding mga dress dito mga besi. Ayan. Maraming nagtitinda dito dun sa may likod. Ayan, pasok tayo dito. Dito siya bumibili mga besi. Ayan. Ayan, baka bawal ang video dito.
Hello mga besi. Ayan, dito pala siya umupo kanina, oh. Then, doon ako pumunta. Doon. Then, dito naman kasi umupo, dito ako nagdaan, mga besi. Ayan mga besi loves. Andito pala nakaupo si Kadora kanina. Nakatalikod naman kasi dyan ako nagdaan, mga besi. Ayan. Ayan, dyan ako nagdaan kanina, mga besi. Dyan ako pumasok. Hindi niya ako napansin kasi dito siya umupo. Dyan daw. Ang alam niya dun ako aakyat, mga besi. Kaya hintayin ko na naman siya dito. Kasi akala ko pumunta na siya sa loob, mga besi. Ayan, ako naman yung naghihintay dito. Ito naman yung napamili ko. Ayan mga besi, bumili na naman ako ng ganito, oh. Hindi ko kasi alam kung saan ko na naman pati toothbrush, isang pack na toothbrush, mga besi, dun sa wholesaler. Pero naiwan ko, hindi ko alam kung saan ko naiwan, mga besi loves. Ayan, sayang naman. Siguro dun sa may frozen kasi iniwan ko nun doon. Ayan, hindi ko naman napansin na kung sino yung kumuha, mga besi. Sayang naman. Then bumili ako na naman ulit. Ayan. Hintayin ko dito si Kadora, mga besi loves. Bumili daw ng index. Dito yung sa taas ng Talavera, mga besi. Hello mga besi, andito pa rin ako. Ayan, hinihintay ko siya, mga besi. Ayan yung OOTD natin. Ayan mga besi. Pumunta si Kadora, oh. Akala ko nandun na sa loob, wala pa. Nandito pala nakaupo kanina. Nakatalikod naman kasi, mga besi, dyan ako dumaan, oh. Ayan, hindi ko siya nakita. Ayan, marami silang tinda dyan, mga besi loves. Dito yung taas ng pinagro-groceryhan ko, mga besi loves. Ayan, wait, wait ko lang siya, mga besi. Merong nagtitinda dyan, oh. Hello mga besi. Ayan, bumalik. Meron siyang nakalimutan, mga besi. Ayan, bumalik siya doon.
Ayan, mga besi, nakabili na siya. Ayan, oh. Punta na kami sa may palengke, mga besi loves. Ayan, bibili kami ng itlog, mga besi. Hindi pwedeng mawala ang itlog pag may Junakis, mga besi. Ayan, oh. Nakapasyal yung dalawang Dora, mga besi. Ayan guys, nandito kami sa loob ng... Ito tayo dito, tingnan nga natin. Hello mga besi, nandito na kami sa may gulayan. Bili tayo ng gulay, mga besi. Ayan si Kadora.
Ayan, mga Bessie Loves, dito ako bumibili ng egg at saka mga bawang, sibuyas, ganun. Mga Bessie, mas mura kasi dito. Kaya ayan, nag voice record ako kasi may music dito, mga Bessie. Hinintay na ako si Kadora sa labas, kaya ayan, magka-counter na tayo kasi egg lang ang binili ko dito. Yan, mga Bessie Loves, oh, madami silang tinda dito, mga Bessie.
Ayan mga besi, magka-counter na tayo. Mamaya na lang at naghihintay na si Kadora sa labas.
Ayan mga Bessie, pauwi na kami at nakasakay na kami ng tricycle. Ayan mga Bessie, mamaya na lang pag nandun na ako sa bahay. Mga Bessie, mga loves.
Hello, welcome back to my channel, mga Bessie. Ayan, nakarating na kami din. Ito, ayan mga Bessie ang pinamili ko. Then, ito, tortang talong mga Bessie. Then, pechay, halo ko ito yung yellow pin. At saka, ayan o mga Bessie, bumili na naman ako ng talbos ng ampalaya. Then, ito naman oh, labong. Ito yung halo ng labong saluyot mga Bessie. Then, dalawang tray na egg. At saka isang karton na grocery. Yun lang mga Bessie ang napamili ko sa bayan.
Yun lang yung napamili ko sa bayan, mga besi. Tapos then isang karton, mga besi, na grocery. Then chichirya. Ayan, mga Bessie Loves, that's it for today's video. At sana nag-enjoy kayo. And don't forget to like and comment and share and subscribe. Pindutin na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga vlog, mga Bessie. Bye! See you next video. God bless to all.